Na natud-an ang balde anak o, naiuwan anak, natud-an ang balde na to anak. O anak, natud-an anak. Himuon ra man anak og ice water anak. Ang balde, ang kanang tubig sa balde anak. Himuon na nako ice water anak nga sudlag uwan bitaw anak. Ako lang kanang ihuwad anak no. Basig na nay pito-pito anak. Paminawa si Sky anak. Sige lag hilak anak. Wa pa siguro ro'y kaon anak. Papi, wa pa siguro ro'y kaon anak. Ayan po mga palangga, nandito pa din kami sa tindahan. Naghihintay pa din ng customer guys. Wala pa namang customer. So ayan, nakabili na po ako ng isda guys. Yan ang isda oh. Yan, lutuin ko yan ano, bukas na lang siguro guys kasi wala po kaming ulam bukas. So ayan, yung ulam namin ngayon is tinulang manok. So ayan, mamaya guys, mayat maya pakakainin ko na po si Papi. Oh, naghilak si Sky. Sos, buyagi kadakog baba ni mo nak oy. <laughs> Sige hangad sa bata. Ha? Naghilak si Sky? Oo. Wa siguro na pa kan anak. Naunsa na imong dunggan? Naunsa ang dunggan? Tugan ni mama. <gasps> Tugan ni mama anak. Naunsa imong dunggan anak? Ayaw anak, dirty na anak. Nahilom si Sky anak. Tug na anak, nahilom na Sky anak. Nahilom na si Sky anak, hilom na gyud. Ta nagpaka-paka anak, murag gipakaon na gyud ron Sky anak kay nagpaka-paka ng kaldero anak. Oh, gipakaon na rong lolo nimo anak si Sky. Nahilom naman anak. Paminawa anak. Hilom na gid anak.
Porte naging hiluma anak ni Sky anak. Lami siguro rong sudan ni Sky nak. Magkaon naman siguro ron anak, nahilom naman. <laughs> Nagsigang mata. Bless mama. Taga Santo. Kalayan si Papi sa Ginoo. Nagsiga man na imong mata nak. Wali ka natog anak. Nagrelax ra ka nak. Nagrelax ra ka papi. Na ang manok anak nagsigkakak anak. Langas kay manok anak nagsigig kakak anak. Mayroong ihawon rong manok anak, nagsige magigkakak anak. Ihawon na nato anak, manok. Yan, ito lang po muna ang update ni Papi ngayon guys. Yan, nagpahinga po sa ilalim ng aking paa. Oh, yan po guys. Oh. Andyan po siya sa ilalim guys, nagpahinga. So, thank you for watching.